Kami dito, guys. Naa mi dire sa babaw. Nag-hike mi. Andito kami pauwi na kami, guys. Kasi naman ko to yung buntis na kasama ko. Kasi malapit na siguro itong mga anak. Malaki-laki na rin yung tiyan niya, guys. Palagi siyang nagli-labor pero hindi natuloy. Minsan nagsi-CR lang siya. Nawala din ang sakit ng tiyan. Yung tiyan, yung anak niya, andito pa sa ano, sa may kuto-kuto ba? Diyan pa. Ayaw talaga bumaba. Kaya in-advise na ng doktor na maglakad-lakad muna. Palagi ang naglilibor. Pag tapos kumain, naglilibor, tapos sini-CR lang. Doon niya inaanak. <laughs> Ay, tingnan noon. Bagay ko dahil. Yut, bagay kay kayot. Virgin ba kayot? <laughs> Ah, kinding-kinding na siya, guys. Parang virgin pa to eh. Siguro ano lang to. Parang tae lang ata to, guys. Hindi pala to buntis, tae. <laughs>